Uy, pre, alam mo ba, yung kamote ng tatay ko sobrang laki. 3 araw namin bago naubos.
Sus, wala yan sa mani ng nanay ko.
Ha? Bakit?
Araw-araw yung kinakain ng tatay ko. Pero hanggang ngayon, di pa rin ubos.
Do you want to know my secret? Why I feel younger and prettier?
Filter yan, filter! Huwag ka usisera dyan!
Hello, Mare. Asan ka?
O pare, andito sa bahay, bakit?
Malakas ba ulan dyan?
Oo pare, malakas. Malakas ang tama mo.
Bakit, Mare?
Magkapit bahay lang tayo ah.
Ano ang English ng salitang matulog ka ng mabuti?
Rest in peace.
Anak ka ng pu.
Para kanino ka bumabangon?
Para sa utang! Mumatatag sa'yo para sa utang! Mulihok ta para sa utang! Mangitatag kwarta para sa utang! Puro ta utang!
Hindi mo na siguro ako mahal dahil sobrang bungangera mo sa akin.
Magtatagal ba ako sa'yo kung hindi kita mahal?
So matatandaan mo pa ba lahat ng nakaraan natin mula nung sinagot mo ako?
Tanda ko lahat. Pati kulugo sa puwet mo, tanda ko. Eh ikaw, saan mo ako unang dinala? At anong ginawa mo?
Sa Anito Hotel kita unang dinala.
Pangalan ng motel, Anito Inn.
Sakto 6 p.m. Pagpasok pa lang, gusto mo na kagad umiscore kahit wala ka pang hugas.
Aba, tandang-tanda ah.
Oo, mahal kita eh. Kaya lahat ng memories natin, tanda ko.
Akin yung cellphone. Yan lang naman ang natandaan mo eh. Ano bang password nito?
Ang password niyan, anniversary natin.
Ano?
Nabuksan mo na?
Oo, okay na.
Nabuksan mo ba?
Oo.
Anong password nito?
Tanong ka ng tanong, matutulog na ako.
Han, bakit hanggang ngayon, hindi ka pa rin nagpatuli?
Diyan ka na naman eh. Ako na naman yung nakita mo. Bakit mo kasi ako pinipilit magpatuli? Ayaw ko nga kasi masakit.
Pag inaano mo kasi ako, kinakabagan ako eh.
Paano mo nasabing ako may dahilan kung bakit ka kinakabagan?
Kasi sinubukan namin ni kumpare. Okay naman, hindi naman ako nauutot. Hindi kagaya sa'yo, utot ako ng utot eh.
Hello. Ba't ayaw mo magsalita? Namimiss mo ano?
Oo, sobra.
O, ba't ayaw mo kausapin?
Eh bakit? Nagsasalita ba yung junjun mo?
Nasaan na ba yun? Saan ko ba nailagay yun? Nawawala.
Bakit ba balisang-balisa ka? Ano bang hinahanap mo dyan?
Ha? Eh, yung wedding ring eh. Nawawala. Hindi ko malaman saan ko nailagay.
Oh, ito!
Oh, paano napunta sa'yo to? Paano mo nakuha to?
Nag-CR ako kanina pagkagising ko, nung pag-ihi ko, sumama yan. Ikaw kasi kung saan-saan mo sinusuot.
Hello, Butchok.
Hello. Kumusta? Mabuti naman at natawagan kita. Ang hirap ng signal dyan ah.
Oo nga eh.
Natanggap mo na ba yung perang pinadala ko? 3 taon ko pinag-ipunan yun.
Oo, dito na. Natanggap ko na.
Ah, mabuti naman. Kumusta na pala yung videokehan natin?
Napalakihan ko na. KTV bar na.
Wow, galing ah. Galing naman ang asawa ko. Ang ating alagang manok, kumusta na?
Poultry na. May lechon ng manok na rin.
Ah, galing mo pala mag-business, Jack. Nakaka-proud naman ang asawa ko. Di talaga ako nagkamali pumili sa'yo. Yung tatlo nating anak, kumusta na nga pala?
Ayun, 5 na. Ang bagal-bagal mo kasi. Buti na lang tinulungan tayo ni kumpare.
Ang tunay na babae, yumuyugyug ang didi.
Ma, nag-chat sa akin yung ex ko.
Okay.
Hindi ka man lang magsiselos?
Ba't ako na magsiselos? Eh, alam ko na mamahal mo ako.
Siguro may iba na to. Siguro nga hindi na ako mahal nito.
O sige na, nagsiselos na ako. Galit na galit na ako. Ilabas mo yung lalaki. Nasaan ba yung walang... Ilabas mo yan. Galit ako, galit na galit. Grabe naman mag-chat-chat pa sa'yo.
Ang OA mo naman, parang nag-chat lang yung tao eh.
Tingnan mo talagang gulo na ito. May ubo ka ba sa utak?
Lulusot ka pa ha? Akin ang bag mo.
Ito.
Kaninong picture to?
Ah, sa aplikante yan. May nag-apply kasi sa office.
Ano din tong isang nakabalot? Trust? Requirements din ba ito ng nag-apply?
Ah, lobo yan, lobo. Birthday kasi sa anak ng boss namin bukas, kaya ako ang pinabili.
Kahit gabutas ng karayom, lulusutan mo pa rin? Kahit hindi ka na kasya? Anong lobo yan? Imported? Trust ang tatak? Hoy, babaeng malandi. Makati na ba masyado yung puday mo? Hindi mo matiis? Sumagot ka! Mama mo to! Aba, pagkatapos ko kayo alagaan, palakihin, at lumaki ng mga buto nyo, ginaganyan nyo ako? Humanda kayo sa akin!
Bakit? Sino yun?
Si Mama.
Naku, ano sabi mo?
Sinabihan kong makati na ba puday niya.
Naku, damay pa ako dyan.
Oh, bakit nagpaiksi ka ng buhok? Pero hindi naman nag-ahit ng bigote.
Kung hindi ko ito pinaiksian yung buhok ko, makakalbo ako sa'yo. Gabi-gabi mo akong sinasabunutan. Tsaka, hindi mo na ako masubsob ngayon. Hindi ako nag-ahit ng bigote. Masakit to.
Di, wag mo na lang isayad yung bigote mo mamaya, ha?
Palya-palyahan mo naman.
Babaero ka? Tapos nagrereklamo ka?
Ano pang gagawin ko sa'yo para tumigil ka?
Sagutin ko nga po siya, sir. Porket maluwag lastag, may dahilan. Ay sa kanya po kaya, inborn?
Ano po yung inborn?
Inborn, yung kanya po, maliit. Wala pa nga 3 inches yan, sir, eh. Promise po, hindi po ako nagsisinungaling, hindi po ako nagbibintang, hindi po ako sir.
Kung ang Ingles ng hari ay king at ang Ingles ng singsing ay ring, ano naman ang Ingles ng singsing at tatlong hari?
Aring king king king?
Hirap maging babae, akala nyo lang. Sa umaga, maglalaba kami ng damit, magtutupi ng damit, mamamalansya ng damit. Tapos sa gabi, tatanggalan kami ng damit. Sa madaling araw, wala na kaming damit. Kinanta ito.
Kuya, maganda ba ako?
Manalangin tayo sa Diyos, hindi titino ang Pilipinas hanggang hindi marunong manalangin ang mga Pilipino.
Walang titino. Sinabi na nga eh.
Daddy, may tatanong ako.
No ma, stop. Alam ko na yan. Itatanong mo kung mahal pa ba kita? Ang sagot ko, oo. Mahal na mahal kita, ma. Wagas at dalisay ang pag-ibig ko sa'yo. Hindi yun matutumbasan ng kahit anong material na bagay. Ikaw at ikaw lang ang iibigin ko hanggat ako'y nabubuhay. Itatanong mo din kung may babae ako? Ang sagot ko, wala. Ayaw kong gumawa ng ikasisira ng pamilya natin na aabot sa puntong maghihiwalay tayo. Paano na ako? Di ko kayang mabuhay pag nawala ka, ma. Itatanong mo din, kapag namatay ka, mag-aasawa pa ba ako? Ang sagot ko, oo. Alam ko naman magiging masaya kapag nakita mo masaya na ako. O ano, ma? Nasagot ko ba yung mga tanong mo?
Hindi! Ala ka, apa ka OA mo, dami-dami mong sinabi.
Bakit ano ba itatanong mo?
Magdrama ka na dyan.
Ano ba itatanong mo?
Tatanong ko lang kung anong uulamin natin ngayong tanghali.
Narito ang tips kung paano mag-ipon ng pera. Una,
May patips-tips ka pang nalalaman, eh ikaw nga mismo walang ipon.
Ang mga babae talaga ngayon, kahit marami ng problema, maaliwalas pa rin ang kanilang pagmumukha
Wow. Salamat.
sa filter.
Bay, pwede ta mangutana, bay? Kaila ka na. Hoy, naminaw ka?
Ay, ko.
Alam sa tawanan eh.
Unsa may tuyo?
Kaila ka ng Dextoy dyan?
Kusgari di ko kadungog.
Dextoy dyan ba?
Ayaw pog sagit po.
Ana ka kusgon? Ay Dextoy dyan.
Kanang igo-igo lang. Dextoy dyan. Kinsa man na?
Wag ko kaila pod, manong nangutana ko nimo.
Ay, mangutana tag bata. Wa ko kailaman. Dong, alay dong. Kaila ka ng Dextoy dyan? Ikaw man na. Ikaw man daw na.
Unsay ako nangita gani ko?
Nangita man daw si anak dong. Ikaw ba? Ikaw man na. Ako daw. Ay, ako man na.
Anawar unsa pangalan mo dai?
Dextoy dyan.
Ikaw naman din na dai nagkalas-kalas pa tag oras dere.
<laughs> Nalipat yun ta ba?
Nalipat utang daw nimo ana si Busing.
Utang. Di sa ko mo utang kay naa pa ko'y utang daghan.
Maningil ko oy, gisugo kong Busing.
Pila may utang din ako?
20 mil daw.
Kinsa may kasugo nimo?
Si Busing gani. Ikaw ha, naglagot na ko ha.
Nakakabwisit yung boss ko. Umabsent na nga ako kasi meron akong sakit. May pinahanap ba namang tao sa akin? Eh may sakit na nga ako. Sabi, get Wilson. Well, taga saan si Wilson? Bakit ko hahanapin? Hindi ko nga kilala yun eh.
Ang kagandahan, nakikita sa loob. Kaya huwag kang lalabas.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko na.
Lasing na lasing ka daw sabi ni paring Lando kagabi, binihisan ka niya. Wala ka daw sa flow. Tama ba yon?
Ano?
Binihisan ka ni paring Lando, sa ibig sabihin, ubot-ubad ka. Tama ba yon? Lasing na lasing ka?
Ano?
Hindi mo ako marinig?
Hindi, nako.
O sige, magpalit tayo ng pwesto. Magsalita ka.
Kagabi, yung pinsan ko, lumabas ng kwarto natin, nakatapis lang ng tuwalya.
Ano?
Sabi ko kagabi, yung pinsan ko, lumabas ng kwarto natin, nakatapis lang ng tuwalya.
<laughs> May problema nga itong lugar na to. <laughs> Kalimutan mo na yung kay paring Lando.
Ay ate, kamusta?
Ay nako, Junjun. Huwag mo akong kausapin, umiinit ang ulo ko.
Umiinit ang ulo mo? Ala ka, baka tigang ka.
Yab, may sasabihin ako.
Ano?
Magpapatali na ako para hindi na ako magbuntis uli. Ang hirap kasing masundan yung mga bata eh.
Bahala ka.
Eh paano kaya kung sa'yo na lang yung paputol mo?
Bakit ako?
Bakit naman hindi?
Ayoko nga.
Wala namang mawawala sa pagkalalaki mo.
Paano naman si kumare mo?
Tagal pa ba yung sinaing?
Sa palagay mo, sinong may kasalanan? Yung taong kumabit o yung taong pumatol?
Ba, malay ko. Putya, kabit ba ako?
Ito naman, natatanong lang eh. Sagutin mo na.
Hindi yung pumatol. Alam niyang may pamilya yung tao eh. Papatol-patol siya ron.
So ako ang may kasalanan, hindi si paring Julio.
Hindi.
Han, sabi pala ng boss ko, humanap daw ako ng makakasama ko sa trabaho, babae. Parang assistant, parang secretary ganun, kasama ko sa field.
O di maghanap ka, basta huwag kang kukuha ng maganda, sexy, at mata.
Bakit naman?
Ha, basta ang kunin mo yung may edad na. Yung hindi sexy at hindi maganda. Yung maitim, pandak, at husyag na. Yun ang hanapin mo.
Ah, okay. Gets ko na. O sige, pumasok ka na bukas.
I love you.
What about your wife?
No, she doesn't love you.
Pag napatawa mo ko sa joke mo, pagbibigyan kita ngayong gabi.
1 plus
<laughs>
Pag mahal ka ng isang tao, dapat hindi ka O bakit ka umiiyak?
Paano kasi?
Anong paano kasi? Sinaktan ka ba niya?
Ang laki ng junjun niya.
Bakit may baril ka?
May nagbabanta kasi sa buhay ko.
Ala, ano bang pagbabanta ang sinabi niya sa'yo?
Mamahalin daw niya ako.